Sa kabila ng issue ng hiwalayan sa pagitan ni Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, masaya namang humarap sa press ang asawa ni Richard na si Sarah Lahbati. Pero doon ay naiwasan ni Sarah na itanong sa kanya ang issue tungkol sa pagsasama nila ni Richard Gutierrez. Ayon kay Sarah, masaya siya ngayon at grateful dahil maraming blessing ang kanyang nare-receive mula sa Diyos at excited na nga siyang magtrabaho. Ayon sa kanya, kapag meron kang 5-year-old at 10-year-old, ang gusto mo ay asikasuhin sila, pero time na rin ito para asikasuhin din ni Sarah ang kanyang sarili. Kamakailan ay lumabas ang balita at nagsalita nga ang mother-in-law ni Sarah na si Annabel Rama na tila marami daw ginagastos si Sarah sa kanilang relationship ni Richard Gutierrez dahil nagtatrabaho daw si Richard at tila nagwawaldas lang ng pera si Sarah Lahbati. Pero ilang mga pahayag ang sinabi ni Sarah na meron siyang mga anak na inaalagaan at very hands-on siya sa kanyang mga anak. At nang tanungin nga siya tungkol sa issue ng kanilang hiwalayan ay narito ang sinabi ni Sarah. "I rather not comment on anything personal if that's what you're asking dahil lumuhod ka sa lupa, malapit na." Ito ang kanyang sinabi at ito nga rin ang kanyang naging pahayag. Hindi na inilaborate pa ni Sarah ang kanyang nararamdaman tungkol sa issue dahil ayon na rin kay Annabel Rama, mukhang inaasikaso na ng kani-kanilang mga lawyers ang issue ng hiwalayan sa pagitan ni Richard at ni Sarah Lahbati. Doon din ay nasabi ni Annabel Rama na tila may kinalaman ang parents ni Sarah Lahbati tungkol sa hiwalayan. Ayon kay Annabel, kung sa kanya lang ayaw niya maghiwalay si Sarah at Richard, pero wala siyang magagawa dahil hindi naman siya ang nagde-decide. Sinabi pa ni Annabel Rama na mahal niya ang kanyang mga apo at wala siyang kinalaman pagdating sa issue ng hiwalayan. Samantala, naghihintay naman ang mga fans na sana daw ay eventually ay malinaw din at mailabas ang tunay na dahilan at kung sino nga ba talaga ang naging mitya or ugat ng hiwalayang Richard at Sarah Lahbati.